Mga followers, so, mga what's up guys, welcome back sa ating panibagong vlog. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung napakaraming durian dito sa plantation ng Flamango, Sultan Kudarat. So sa mga gusto palang mag wholesale ng durian, so mayroon tayong tindahan sa may Esperanza Long Highway to the Esperanza to Isulan, Sultan Kudarat. Sa mga gusto mag wholesale, dito lang yan makikita along the highway in Isulan, Esperanza to Isulan. Sa mga gustong kumuha pala o so gustong magtinda <laughs> ng durian, so pwede po kayo magpunta doon o pwede niyo po akong i-message dito sa aking Facebook page. So sa mga gusto, huwag niyong kalimutan i-share yung ating video para maging okay tayo. So ipakita ko sa inyo lahat ang plantation na ito. Yan. So makikita niyo dyan guys, magdiskarga sila ng durian dito ngayon, ngayong umaga yan. So hindi pa tayo nagkakalahati daw sabi ng may-ari. Sobrang dami pa talaga yung walang nakukuha, no? So sa mga gusto palang magtinda, business, pwede kayo mag-wholesale dito. Ayan, sobrang dami. So hindi lang dito yung impakan ng durian. So mayroon pa doon sa unahan, mayroon sa likod. Ayan, di pa tayo nagkakalahati. So siguro hanggang December pa itong harvest time nila ng durian. Ayan, sa mga gusto, so gusto ko lang i-promote itong durianan ng plantation ng durian dito sa Flamango, Sultan Kudarat, Esperanza yan, sa mga gusto lang. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung karamihan ng durian. Ayan. So, hindi pa nababawasan yan, guys. Ayan. Yan. So, hindi pa nababawasan. Yan. Ayan. So, ayan pala yung may-ari. Yan o, yan yung may-ari. May problema <laughs> kasi sobrang dami ng durian niya. Wala pa nakukuha. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung kalawakan ng durian nila dito. So, thank you.